So, kumusta kayo lahat, mga lods? Another night, another night spearfishing. So, kasama ko yun ay si Philip at dadayo kami ngayon sa Boga. At kasama ko rin si Paring Nip at eto, biyahe na kami. Shoutout pala kay Master Rap Spearfishing at kay Master Pain Expert One Life History. Thank you for watching, mga master. At eto na nga, karating na kami sa spot, mga idol. At eto na nga kami. Tambay-tambay muna habang medyo maliwanag pa yung araw at yun yung isla namin. So let's go na. At dito kami sa tinatawag namin Lunod na Buga, yung katabi ng kaya namin kanina, sinubukan namin kung merong sampa dito. So eto, unang nakita natin, dalagang bukid pero sablay. Sayang. Medyo malakas yung agos dito sa spot na ito. At eto, isa pa. Sapul, hindi rin tinamaan. Dito naman, meron namang dalagang bukid. Sapul ka na talaga. At yun, nakadali tayo. Tapos lumipat kami, mga idol, dito sa tinambayan namin kanina dahil medyo malakas yung agos doon. At eto agad yung nakita natin, isang sinamro or dalagang bukid. Sapul kang isda ka. Ayun, na-stone shot pa nga siya. At dito naman sa susunod, dalagang bukid ulit. Bilaso naman ang tawag ito. Stone shot again. Parang maganda yung umpisa natin dito sa nilipatan natin spot. Good size pa naman. At dito, ayun, merong isang mailap na dalagang bukid. Magpapahuli kaya ito? Parang ayaw tumigil sa katatakbo kahit walang mga paa. Sapul ka. Napuruhan again, mga idol. At dito naman, ayan, bilason again. Medyo nahirapan tayo sa kalisod dito, mga lods, kasi ayaw niyang pumwesto at iniwasan natin baka matamaan naman ng coral. Sayang naman. Ayun, nakita natin. Hindi naman nabasag yung corals dahil nag-iingat rin tayo kasi ilang taon din yung aantayin para tumubo ulit ng mga yan. At eto, dalagang bukid. Ayun, sablay. Sayang. Eto, bilaso na naman. Sa English pala ay ito yung tinatawag na yellowtail red belly fusilier. Ayun, nakawala na naman. Ay, grabe.
Ito. Stripe fusilier naman ito, mga lods, yung sinamuro kung tawagin dito. Pero sa ibang lugar ay tinatawag itong sulid. Mga malalaki na. Sigurado na yung pambenta natin ito kahit hindi ganun karami. At ito, dalagang bukid again. Sapul na naman, mga idol. At ako lang pala yung pinakamababaw na dumadaan, sa mababaw dumadaan, mga lods, kasi nasa may medyo malalim sila at meron naman tayong nahuhuli. Hindi natin pinipersa yung sarili natin sa mga nakikita natin sa social media na maraming nagis, kaya nadidisgrasya yung mga espero natin. Kaya nag-iingat lang tayo. Eto. Yun, sablay again. Ano ba naman yun? Pero nakita ko ng kasama ko dahil sinilisan natin. Sayang. Siya nang sumisid. Sapul na. Hindi na talaga nakawala pa. At dito nakakita tayo ng mga isang kilohing moray, pero hindi naman tayo halos nagdadala nito. Kaya hinahayaan natin. At nakakita na naman tayo. Isang sinabro. Ito. Tatamaan kaya. Sapul na. Pero nakawala. Grabe naman, ang dami nating sayang, mga lods. At dito, isa na namang bilason. Sapul ka na ngayon. So, thank you for watching, mga lods. At maraming salamat sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating channel. Ay sana makapag-subscribe kayo at ma-update kayo sa ating next video uploads. At huwag kalimutan mag-comment para maisama natin sa shoutout sa next video. Maraming salamat in advance, mga lods. At sure. At dito, talagang medyo mailap na naman. Kaya yun, tas may malaki pa. Sapul ka na. Dalawa pala sila. Pero pinili natin yung mas malaki sa may unahan niya. Dito ulit, dalagang bukid ng mga lodi. Iyan. I-sure na natin kasi sayang, malalaki pa naman ito. Umabot sa 6 o 7 piraso, 1 kilo na. Ito na. Meron pa ng dalagang bukid na naman. Pero sayang. Ay nako. Nadala natin yung basag na corals, wakas. Eto. Sasablay na naman siguro. Ayun, nandito pala.
Ito lang talaga yung swertihan sa spot na ito. Kung medyo swerte ka pa ay meron namang malalaking nakukuha pag nasa may malalim na. At dito umahon na kami mga lods kasi lumakas na rin yung agos. Pero hindi pa kami uuwi. Lumipat na kami dito sa... Lumipat na kami papuntang isla at pumunta kami sa ibang barangay para mag-dive ng pangatlong beses pa para madagdagan naman yung huli namin. Yung isla pa naman sa island Biliran. At eto, nag-prepare na para lumipat na naman. At madadaanan lang yung barangay namin papunta doon. Ito yung huli natin mga lods. Mahigit 1 kilo na rin yung mabibenta natin dyan. At madadagdagan pa naman yan sa isang spot. Ayun, nauna nang mag-dive yung kasama natin at ako naman yung nahuli. Kasi nagkilaw pa kami. Medyo nakakagutom na rin. Pangatlong dive na natin. At dito, dalagang bukid agad yung nahuli natin. Ayan, sa may ilalim ng bato sa pool. At kasunod naman, isang pusit. Ito yung kinain ng pusa. Hindi natin ito naulam kasi naunahan tayo. Sayang. Malaki pa naman to. At dito, dalagang bukid na naman, oh. Sa pool kang dalagang bukid ka. Pangalawang dalagang bukid sa pangatlong dive natin. Yun lang yung nahuli natin. Meron naman tayong mga soldier fish pero hindi ko na isinama mga lods kasi masyadong mahaba na yung video. Ito yun yung mga huli ng kasama natin. Marami-rami rin yung isang nahuli. At ayun yung meron pang orange na lapu-lapu na nahuli yung si Philip. At ito, ayan yung huli natin. Mahigit 3 kilos din ito mga lods. At nabenta tayo ng 2 kilong dalagang bukid sa 400 pesos na rin yung income natin. So thank you for watching at see you next video. Paalam!